Wala pong tigil ang pagdating ng ayuda para sa mga residenteng apektado ng kalamidad sa Davao Region. Sako-sakong bigas at iba pang tulong ang ipinamahagi sa mga sinalantang bayan. Yan ang ulat ni Regine Lanuza ng PTV Davao.
Isa ang Davao Oriental sa lubhang naapektuhan ng sunod-sunod na pag-ulan dito sa Davao Region. Libu-libong pamilya ang apektado. May mga pananim din na nasira dahil lubog sa tubig baha ang ilan sa mga barangay dito. Maliban dito ay may mga daanan at iba pang infrastruktura ang nasira. Kaya naman kahapon ay personal na inabot ni Senator Win Gatchalian ang tulong mula sa kanyang opisina at mula sa Valenzuela City sa mga mayor ng Davao Oriental. Isa sa nabigyan ang Banay-Banay Davao Oriental. Nasa 400 na sako ng bigas ang naibigay sa nasabing munisipalidad. Laking pasasalamat naman ni Mayor Lemuel Ayan Larcia sa natanggap nilang tulong dahil kahit bigas ang pangunahing produkto ng kanilang munisipalidad ay nangangailangan sila ngayon dahil karamihan sa kanilang sakahan ay lubog sa baha. Aniya, nasa mahigit 200 ektarya ng palay ang apektado ng baha. Mahigit 10,000 pamilya rin ang apektado. Nagdeklara na ng state of calamity ang kanilang munisipyo.
Dako kaayo ang tabang ang gihatag ni Senator Win Gatchalian sa LGU Valenzuela, no, nga extended sila og support bisan dili sila taga.
Maliban sa Banay-Banay, nakatanggap din ng 600 sacks of rice ang Governor Generoso. Tag 200 sakong bigas naman ang natanggap ng San Isidro, Boston at Manay. Tig 400 sako ng bigas naman ang natanggap ng Lupon at Caraga. Sa kabuuan, nagkakahalaga ng 7 million na tulong ang naipamahagi.
It's una lang to, no? And we will be coordinating with the local government para kung kailangan pa nila ng dagdag tulong, eh, tuloy-tuloy naman yung aming tulong. So, importante yung coordination namin with the local government para alam namin ano pa yung next na pwede namin maitulong.
Maliban sa Davao Oriental ay pumunta rin ang nasabing senador sa Agusan del Sur, kung saan namahagi rin ito ng 3,800 sacks of rice. Nagsagawa rin ito ng aerial survey sa Davao de Oro, partikular sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro, kung saan may nangyaring landslide na ikinamatay ng halos 100 tao. Inalam din nito ang nangyari at ang status ng nasabing barangay.
Three provinces, almost mga 17 million ang aming itinulong. So, and then we also nagbigay rin kami all the way to the municipality, no, para diretso sa tao.
Samantala, binigyan diin din nito na importanteng maging ganap na batas na ang panukala sa paggawa ng mga permanent evacuation center, lalo na sa mga lugar na palaging tinatamaan ng bagyo. Regine Lanuza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.